Hello guys, hello mga kaibigan. So magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po ako sa ano sa Bugtong Park, uh, Nature Park sa Inabanga, Bohol. Um, bali nasa malapit to sa ano sa uh, Lapakan, Lapakan, uh, Inabanga, Bohol, Lapakan Sur. So ayan, naikot natin yung paligid. Eh, maganda din mag-swimming dito. Slide. Uh, may mga slide sila doon, dalawang slides. Enjoy, enjoy ang life. <laughs> Pero ano yan, may social distancing pa rin tayo. Uh, mask at saka yung ano, uh, wash your hands, uh, uh, mga ano, mga health protocols. Um, ayan guys, uh, stay tuned on my channel. Uh, maraming salamat sa mga nag-subscribe at nag nanood ng aking videos. Ingat po kayo lagi. Bye! Ah, meron din silang slide dito. Tingnan mo. Oh. Ah. May slide sila dito. Ang galing. Ganda. Ah, meron ding ano, slide dito na maliit.